Good day everyone. So guys, I just want to share you all how we harvest our coconut. So here in Philippines, some they are using bamboo stick, the long one, and some also they are climbing one by one the coconut tree. So ganito yung sa amin, inaakyat siya bawat puno ng niyog. So ayan. At saka hindi naman siya gaanong mataas, kaya carry siya akyatin isa-isa. <laughs> So dito guys, every 3 months hina-harvest yung coconut namin. So hindi naman siya gaano karamihan. Ayan. So kailangan talaga siyang i-harvest every 3 months kasi kusa siyang nalalaglag sa puno. So ayan. So may pambili na tayo ng bagoong. <laughs> Joke. So ito naman yung sa akin, yung buko. Yan, iinom ako ng coconut water. Ang tamis nito guys. Katong videohon.
Sige, sige, video ko ha.
Itong videohan kay arong ijawat mo viral san. So guys, introducing yung kapitbahay namin at naging kalaro ko dati <laughs> ng kapanahonan namin. <laughs> Hindi naman, mas matanda siya sa akin. Pero naging playmate ko yan. Sa habulan, tagu-taguan. <laughs> Si Santo, ang mabait na bata. Man sunod. Mo gihap kung pila ka buok.
Wa man ang ihap-ihap eh.
So alam niyo guys, itong si Santo, mabait yan. Hindi nagreklamo kahit pa maghapon niya nagtatrabaho ng ganyan. Kaya siya yung laging tinatawag pag merong mga sakahan ng coconut. Yan. Kini siya san una, naadako ni butbut. Na. Ah, naalaki. Kadako. Ha? Kangkat ay baho man. Ah. Cute. I'm eating coconut. May mga bot-bot pero baho.
Kare.
Baho.
Dili.
<laughs>
Hindi pa.
Kandang. Ito na dong, kaon ka.
Imo na. Aram. Kan aram.
Dito nila iluto. Iluto mamaya yung kopra. Kaon ko kay taghara ni. Baho-baho man. Hindi day. Kuy taga kaon but-but. <laughs> Eh dong, dako ba? Ang karon na ay sunod imo. <laughs> Nabusog na but-but. So iba yung taga harvest, taga akyat sa puno. Din iba rin yung taga biyak ng coconut. Yan. So bali ano pala siya, hiwalay-hiwalay, hindi nila iniisa.
Kan ah.
Daghanig bot-bot kay puro itom, puro patay. Laya ang mga coconut.
O ay ram. Ah, undi ka undi. Mabus ka kaon.
Taon pud san.
O ay ram.
Tanawa kung di mabaho. Ang laki. <laughs> So ayan guys, tapos nang biniyak yung mga coconut. So ito naman ay tinatanggal sa coconut husk. Ayan. So ganito lang yung proseso nila dito guys. Binibiyak, tinitanggal, tapos itatapa nila. Ayan. So ganito lang. Tinatapa nila. Tapos pag maluto na siya, saka na nila ibibinta. So ito, hilaw pa yan. So ganito lang guys ang magtapa ng niyog. So kung maging kulay itim na yan or pula, yan, ready na siya ibibenta. So ganito yung itsura niya pag luto na. So ito na yung kopra guys. So ayan, ready na yan to sell sa kopra buyer. And then i-deliver nila yan sa Cebu. Ayan. So ito naman bagong dating sa iba na yan, hindi na sa amin. Lulutuin din nila yan. Ang dami sa kanila oh.
So yan lang guys. Thanks for watching. Allah Hafiz. Bye-bye.